Alright, eto guys, so dumating na yung in-order nating impact wrench. Yan, boxing natin siya. Nabili ko lang ito sa Shopee. Ayan. Mura ko lang nabili ito guys. Kasi ako, mahilig kasi akong mga likot sa mga motor eh, kaya kailangan ko talaga ito. Hindi man ako mekaniko pero mahilig akong mga likot. Kaya maganda na rin na may mga tools tayo dito sa bahay in case na may gagawin tayo sa mga motor natin. Ito guys. Bali, dalawang box. Bali, dalawang toolbox siya. Ito yung isa. Tapos, ito naman yung isa. Ayan. Buksan natin parehas. Ito muna yung buksan natin kung anong laman niya. Ah, ito yung mga laman niya. Itong mga bala niya. Ito. Bali, in order ko kasi, complete set. Bali, yung bala niya, 8 mm hanggang 32 mm. Kaya marami sila, oh. Ito. Ayan, oh. Ang dami ng laman niya. Ito yung pinakamalaki, 32 mm. Bali, complete set na kasi yung binili ko eh. Tapos ito, dito na tayo sa pinaka main na in-order natin. Ito talaga yung pinaka in-order natin. Impact wrench. Ito. Ito guys. Electric tool. Ito. Ayan. Bali, yung in-order ko, dalawang battery na. Ayan. Ito yung battery niya. Tapos, meron na siyang charger. Ganito lang yung charger niya. Plug and play lang. Ito, ganito siya. Oh. Isasaksak mo lang dito. Ayan. Tapos, isaksak mo na sa outlet niya. Ganito lang yung paglagay ng battery. Ayan. I-slide mo lang ganyan. Ito guys. Ayun. May karga naman pala siya. Tapos, meron pa siyang flashlight. Ito ah. Kung gabi yung ginagawa mo, hindi ka na mahirapan. Ito guys. Ayan. Tara, i-try natin dun sa Honda Click ko. Ito mga idol, try natin dito sa drive face ng ating Honda Click 150. Tignan natin kung talagang ayos itong nabili nating impact wrench. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo, talagang mahigpit na mahigpit to. Yan, mahigpit to guys ha. Ngayon, tirahin na natin dito sa impact wrench natin.
Ayun. Oh, ang bilis niya, no, guys. Kapag meron tayo talagang ganito, mabilis tayo magtrabaho. Ayan, oh, tanggal na, oh. Ayan. Di ba? Guys, kung gusto mo rin ng ganito, pakiclick na lang dito sa Yellow Basket.